So, hello guys. Gusto ko lang i-share sa inyo. Na-unbox ko na ito siya. So, nabuksan ko na ito siya dahil finilm ko sa aking, sa isang other platform. May nagpadala sa akin, follower ko doon sa Facebook. And, if you still don't follow me, doon sa Facebook kasi meron akong 400,000 na followers. So, ayun, matagal na itong pinramis niya sa akin na padalhan niya ako ng mga seeds kapag uuwi siya ng Pilipinas. <laughs> May bata. Kapag uuwi siya ng Pilipinas, sabi niya by February makakabalik na daw siya. So, yun. Pagbalik niya, meron siyang ipinadala na napakadami. Akala ko mga seeds lang yung laman. Sabi ko, ha, ang laki ng carton, tapos seeds lang yung laman. <laughs> Ayan, tuwang-tuwa si Ethan. Ang dami niyang pinadala, parang isang carton na grocery ng mga Filipino foods, dinala pa niya galing sa Pinas. Grabe! I'm so thankful talaga dahil, of course, nakakatuwa. Galing talaga sa Pinas ito lahat, dinala niya para ipadala sa akin. So, ngayon, ito yung mga seeds na napakadami. Itanim ko kasi ito sa aking garden. Here. Oh, giyet shunda. Ang dami nang nakain ni Ethan. Itatanim ko kasi ito sa aking garden. Sabi niya, padadalhan kita. Gusto din daw niya na magtanim dito sa Germany kaso wala silang malaking taniman. And nakatira lang sila sa apartment and palagi din daw silang umaalis. So, hindi siya makakapagtanim. And ang ano lang kasi dito, possible na magtanim is summer season. So, ngayon, ito, napakadami niyang pinadala na mga gulay. Super excited ako dahil i-share ko din sa inyo when I will plant my itong aking mga gulay sa garden. Dito kasi, mahirap makakita or makabili ng ganitong mga Pinoy na mga gulay. So, nagpadala siya ng yard long bean. So, ganito, wala talaga ito dito sa Germany. Hindi mo talaga yan mabibili. So, mga seeds ito siya. Ito, panigang. And sweet by kulay. So, ayan, mais. And meron pang patula. Merong talong. Merong upo. Ang dami. Merong kalabasa. At saka merong ampalaya. So, yan. So, besides sa mga gulay seeds na ipinadala niya, ang dami niya pang pinadala na mga grocery. Isang buong carton. So, ay, ito yung paborito ko at paborito ni Ethan. Ilang piraso na ang nakain ni Ethan. Malapit nang maubos ni Ethan. Ayan, nabuksan na din yan siya. Pulveron. So, ayan, ang dami. Hindi lang isa, kundi dalawa. Oh, Goldilocks Classic Pulveron. Anak, that's enough. Tapos, Mayroon din siyang, sus, ang naong ni Ethan. Meron ding mango, dried mango. O, di ba?
Mama, open.
Ang dami talaga. Tapos, merong Skyflakes na kondensada. Ito, napakasarap din ito. Para talagang pinagroceryhan niya ako from the Philippines. So, meron pang fudgy bar. So, ang dami. Meron pang hopia ube. Tapos, may dalawang sardinas. Ang isa is yan. At saka ang isa is squid. Natural eat. Ay, masarap yan. And then, ayun, ito pa, hindi pa tapos. Meron pang buko pastillas. Ayan, oh. Tsaka, may mga cracklings na Martis. Tsaka, lala tempura. Grabe talaga. At dalawang buy bawang. At saka, isang skyflakes. So, di ba? Ang dami. Very thankful talaga ako dahil hindi ko naman ine-expect na merong magpapadala sa akin ng ganito. And, you know, hindi ko naman ine-expect na dadami din yung mga follower ko. Like sa Facebook nga is meron na tayong 400,000 followers doon. So, ilang beses na din akong napadalhan, but ito yung pinakamadami kong na-receive. Nung nakaraan, may nagpadala din sa akin from Switzerland. But bumili lang siya ng mga Filipino products doon sa Asia store sa Switzerland. So ito, galing talaga ito sa Pilipinas. So very thoughtful, di ba? Ibabalik ko ito dito sa carton dahil itatago ko dahil balik-balik ni Ethan. <laughs> So, yan. Ito yung paborito niya, ang pulveron. At saka itong crackers. But hindi pa niya na-try yung iba. So, ang very excited ako is yung aking mga gulay na itatanim natin ngayong summer sa garden. So, if hindi nyo pa alam, kakalipat lang namin last year and we bought a big garden. Napakalaking garden, and last year nga is marami akong itinanim sa garden. I think hindi ko na-upload dito sa YouTube, pero kung gusto nyong tingnan, you can follow me in my Facebook account. Madami akong mga doon, mga video ng aking itinanim last year. So ngayong summer, very excited ako at hindi lang ito, meron din palang isang Pinay din na nagpadala sa akin ng napakadami din na mga gulay. So, hindi ko alam, ang dami ko nang itatanim sa garden, but ito is pangalawa na ito na may nag-send sa akin na ng mga gulay. Gusto talaga nila na magtatanim ako ng maraming gulay. Well, Yung mga itinanim ko naman ng mga maraming gulay is ipinamimigay ko din sa mga Pilipina na malapit dito sa akin dahil hindi ko naman nakakain yung napakadaming mga gulay. But of course, yung iba din is pinipreserve ko dahil dito sa Germany is 3 buwan lang nga yung summer dito and the rest of the year is malamig na, hindi ka na makapagtanim sa garden and mahal yung mga gulay kapag winter season. So maganda talaga i-preserve, i-freezer, o kaya i-canning. So yan yung iniisip ko na gawin in this magtatanim ng marami sa garden, tapos yan yung gagawin natin. So yun lang, gusto ko lang i-share sa inyo dahil I'm so happy na naka-receive ng ganitong mga blessings sa aking mga follower. So yan lang. Thank you so much!